Sir, eh, oh.
Ayun o, tanggal mo.
<laughs> Ayun, tinamaan siguro.
Hatak-hatak pala yun. Kabra. Uwi ka.
Yung palang papuntang Abra ang sakayan, sa Candon.
Pakanan doon.
Ah.
Ano, tapos gaganyan, ano.
Oo. Aakyat.
Tapos minsan ang sasakyan daw nila, eh, ano, single na nga motor. Angkas lang.
Ay, ibig mo sabihin malapit na yung ano, Abra.
Ah, dyan, oh, ayan, tapos paakyat na rin, ah.
Ah.
Single daw, eh, single. Habal-habal.
Ganun.
Taga riyan kaya napakasawa ni Regine.
Oo.
Hmm.
Ayan, dito ngayon.
Ah, nandun sa, ano, Sariaya, nanganak na, doon ang anak.
Pulis.
Hindi, sabi dati ano eh, ah, SAP.
Oh.
Yung pala sa Sapukin. <laughs> Sabi nung una, SAP. Sabi nung ano eh, bakit naghahalo na ng ano, ng,
Semento.
anong tawag doon? Yung kanal.
Ah.
<laughs> O kaya barangay road, naghahalo na ng simento, nagre-riprap. Litsing SAP na yan. <laughs> Sabi SAP sa engineering daw. Baka yun ay ano, may ginawa doon sa ano ron ay baka kantero karpintero. <laughs> Sabi nagsuot ng patig ano. <laughs>
Nagsapsapan na.
Ah.